Hello guys, good morning. Yan guys, good morning sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Ngayon guys, naghuhugas ako ng plates, mga plato na pinagkainan namin kagabi. Yan guys, kasi kagabi walang tubig, hindi ako makahugas. Tsaka madilim na rito sa labas kasi ang lababo namin dito sa labas guys. So ngayon ay maghuhugas tayo dahil hindi na ito magawa ng asawa ko. Dahil yung apo namin ay gising na. Yan, karga-karga niya na. Yung apo kasi namin ay parang manok pag matulog. Yan, kaya wala nang magawa si mama lang niya. Kaya ako na ang maghuhugas nito guys. Madali lang naman ito. Hmm. Napakadali lang trabaho to kaysa sa trabaho niya, magbong maghapon, mag-alaga kung ano-ano pang ginagawa dito sa loob ng bahay. Kaya ang ginagawa ko, pag may time ako, ako na ang gumagawa. Ako na ang naghuhugas at kung meron mga gawain dito sa loob ng bahay, ako na rin ang gumagawa. Gusto ko kasi magpahinga na yung asawa ko kasi pagod na yung buong maghapon. Yan guys. So ngayon ay hugas-hugas time. So, kunti lang naman ito guys, pinagkainan lang namin ito kagabi. Yan. Anlaw-anlaw na tayo. Anlaw-anlaw na tayo guys. Kasi after this, tapos ko maghugas, magwawalis ako ng harapan namin. Harapan na naman ng bahay namin ang wawalisan ko. Yung buong paligid ng bahay namin. Yan guys, magwawalis ako. Hmm. Kasi marami ng mga dumi sa paligid ng bahay namin. Yan guys. So minamadali ko lang itong pag-aanlaw dahil isusunod na natin ang ating pagwawalis. Yan guys. Yan guys, magwawalis na tayo guys ha. Malapit na matapos. Ito na guys, nagwawalis na ako. So inuna ko muna yung harapan ng bahay namin kasi uh, marami na ring mga kalat-kalat. Yan guys, marami na mga dumi. Yan, at the same time maraming mga dahon na uh, kakalat, mga nahulog sa puno.
Yan guys. Hmm. Harapan lang ito muna ni, niwalisan ko guys ha. Yan. Ako na rin ang nagwawalis dito guys kasi si mama lang niya hindi na makapagwalis. Kasi buhat-buhat na yun si apo namin. Yan guys. Walis-walisan natin ang tubig dito guys kasi uh, nag-i-stack yung tubig dito. Medyo hindi maganda ang pagka ano, semento. Kaya pag naghuhugas ako, yan, nag, dito, dito guys sa gitna, maano, pumupunta yung tubig. So kailangan nating walisin para bumaba yung tubig dun sa may kanal. Guys, uh, magwawalis pa tayo dito. Marami pang mga dumi-dumi. Yan guys, mga dahon-dahon, mga dahon ng ano guys, ng mangga. Yan guys, yung mangga na yun, oh, malaking puno. Yan, mangga yan. Tapos sa kabila may mangga din doon. Yan, puro kami mangga dito guys. Kaya pag hindi masyadong mainit, yan, maganda ang ano dito guys sa amin, malamig. Yung hangin, fresh air. Yan, marami lang kalat dito sa amin guys. Kaya kailangan kong walisin. Kasi mamaya-maya, pagkatapos ko rito guys, manunungkit ako ng papaya para sa aming ulam. Tinulang manok ang aming ulam mamayang tanghali. Guys ha. Tapos dito, pupunta kami sa papaya. Manunungkit kami ng papaya para sa tinulang manok. Yes. Yan guys. Kailangan ko na ito matapos para makasungkit na ako ng papaya. Hmm, yan guys, ang aming papaya. Yan. Papaya yan guys ng buong compound. Kahit naman sino pwedeng manungkit yan guys. Yan guys, nakasungkit na ako ng isa. Malaking papaya yan guys. Yan. Yan guys, oh. Yan guys. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Yan malaking guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.